Si Lina ay isang ina na may pangarap na maging nurse, subalit hindi niya ito natupad dahil sa maagang pag-aasawa. Ngayon, mayroon siyang anak na si Anna, na nagnanais maging isang graphic artist. Ngunit para kay Lina, mahalaga na sundin ni Anna ang yapak ng kanilang pamilya, kung saan lahat ay nasa larangan ng medisina. Anna, nurse ang kukunin mong kurso, sa ayaw at sa gusto mo. Sabi ni Lina. Ngunit inay, gusto kong maging graphic artist. Iyon ang passion ko, sagot ni Anna. Hindi pinakinggan ni Lina ang kagustuhan ng anak. Pilit niyang itinulak si Anna na mag-aral ng nursing, iniisip na ito ang pinakamahusay na landas para sa kanya. Unti-unti, naramdaman ni Anna ang bigat ng mga pangarap ng ina na nakaatang sa kanyang balikat. Napagtanto ni Anna na kailangan niyang ipaglaban ang kanyang sariling pangarap, at nagdesisyon siyang tahakin ang sariling landas, kahit pa walang sumuporta sa kanya at hindi maintindihan ng ina.